Hi guys! Good morning! For today's video, ni uli na sa giya sa atong balay, no? So karon mosulod na ta diri sa atong balay, gigimingaw ta sa atong balay. Wow. Wow. Yan. Woohoo! So niuli na sa ta sa atong balay, mga maripare, sa mao ni tsura dire. Ayan, mingaw kayo loy kayo ang balay, guys. So giuli na namo, limpyo na siya, bagong tint. Tararara. So karon, mga pare, bisa ta mo continue atong sulod sa mato taog likod sa ako ang papa. So tara, tara na, let's go, let's go, let's. Ari sa ta sa likod, love. Dali. Dali ba? Dali sa. So moadto ta diri sa likod sa Likod.
Sige, maadto ta.
Dali, love.
Likod.
Dali.
Sa na diri?
Wow. <laughs> Mao ni ang balay sa <laughs> Kapapa ni diri.
Mansion diri. Mura naman lagi ni yung.
<laughs> So mao ni ang balay sa akong papa kay sa among lote dito sa Margarita. So dito mi mo puyo, dito mi magbalay. Wow. Wow. So mao ni balay nga ako gipahimo di ay sa akong papa. Kay dito man siya sa Margarita sa una, so diri na siya. <laughs> Okay, kitaguan diri pa. <laughs> 4 million, gamay ra ng 4 million. So mao ni ang kwarto. So karon among mga iro naa sa likod. Bella, ah, kanila. Kasi. Hi, Kasi. So mao ni ang kwarto sa akong papa. Ha? Si Kasi, si Kobe, nalimot ko sa mga iro. So gipalitan ako ko Papa Patrick kay diri na siya puyo. So pagkahuman jud ko ning balaya, diri din siya natug. So igat kayo bungbong ang balay ni Papa. So dapat na siya diri TV. O diri ang TV. Sana all. Ingat ikagbalay. Ingat ikagbalay pa. Igat kay ka og room. Diri ang agianan sa moadto sa iro. Love, diri ta mo agi kumoadto sa likod. Diri. Nan.
Pwede ako pasok kay kung kuan.
Ah, sige.
Ikaw dito.
Yan. So, diri ta mo agi, semento sa isa ta mabasa. So, sa una, mga ipar, diri yutik jud ni kaayo. So, karon nindot na. La, si bonsai na, bonsai japon, love. <laughs> Ala. So, gagwapa kay balay sa akong amahan. Ali pero sad ko nga naa jud koy nahimo sa ako ang kwarta. So, at least lang naman naa jud kay project. Hi, bonsai! So, sa una, actually, diri ako papagitabuhatan akong balay. Unya kay feel na ko daghag lamok, so ako ang giingnan nga maghimo kog gamay balay dito para niya. Dira sa dang akong manghod nga lalaki unya nang min dira ko ah. So diri man gud jud mi naghimo vlog vlog sa una pa, sa sugod pa. Mao ni among abuhan. So ni mao ni among abuhan, guys. So diri ko sa una magluto-luto, mag video-video, magsaysayaw. So karon, mga maripari, si Abi! Abi! Oy, kaluoy man ang Abi, oy. Kaluoy na niya balay pa, oy.
Abi! Oh, si Bonsai. Ay, Bonsai! I miss you! Dapat tilas pa! Kasi, uy, ako palangga na. O, langga ni Mami. Kobe! Ay, mingaw ko mang Kobe. Ay, mingaw si Mami ni Kobe. Ay, okay na mo dire. Ha? Oh, ako lang ko na akong Kobe. Oh, miss you. So, mauna akong mga alaga, maripari. So, <laughs> naalagi ni diri. So, kani nga picture, gaparinap niya ni. Tanawa si EmpeGirl. EmpeGirl sa noonang dagway. <laughs> Ano, nawa ni diri. So, maura to mga maripari. Nindot kayo pa. Nindot kayong balay. So, mao ni ang tagiya diri sa balay ako papa, mga maripari. So, lipay ko sa siya. Gyud kay balay niya, klas kayo. Oo, dapat kagawas na. So, mo to mari mabalik na ko sa sulod.